Ay, mga sir, malaki-laki na to. Ito yung pinakamalaki sa nakuha. Ayan oh.
Ah, banji banji.
Oh.
Na banji na.
Wow.
Mga mga master, pag nasa, nasa mas ba?
<laughs> Oh, oh, yan oh.
Pag nakasisid ka ba?
Sante para ba? <laughs> Oh, tara mga sir oh.
Ano, master?
Banji na ba?
Malaki mga master.
Eh, eh, lah, kamu alis tira eh.
Kamo na good size mo.
<laughs> Ayos. Oh, ayan mga sir oh.
Lolo, lolo. Kamo ko na mo mo.
Lumalaban talaga kami ng patas ba sa dagat mga sir, kasi mahirap na yung mang ano, ilagay na natin na marami tayong huli, marami tayong huli na isda.
Oh.
Eh kaso lang mga sir, illegal yung ginagawa natin ba. Yung mga tao na yan mga sir, hindi yan ano, hindi yan aasinso sa buhay. Yo, what's up mga sir? Magandang gabi sa ating lahat.
Yon, magandang gabi.
Oh, magandang magandang gabi mga master.
Magandang gabi. <laughs> Yan, bali nandito pala kami ngayon sa Bakbakan mga sir.
Oh.
Kabakhawan ng Bakbakan ba o suba.
Oh.
Bali susubok kami ngayon mang ilaw dito mga sir sa suba no. Kahit anong mahuli, ay kahit anong makita namin, dalhin namin mga maser.
Oh.
Mga palaka, tapos uh, asan, alimango.
Pag may alimango.
Kasi mga mga nakarang araw mga sir, yung naalala nyo yun, yung kumain kami ng malabanos, sabi ni Master Dan, malaki daw yung dagat.
Ah, tilapia.
Oh.
So naano kami mga sir, yung high tide pala nito alas nuwebe na.
Maaga kami nakapunta dito ba?
Mm, maaga kami nakapunta, tapos yung dagat napaka ano pa, hindi pa nakaabot dito sa Kabakawan ba. Pero susubok pa rin tayo dito sa suba mga sir. Yun, shoutout pala sa inyong lahat dyan mga sir, no, sa mga solid supporters namin dyan, solid viewers na nanood sa amin ngayon. Maraming maraming salamat po sa suporta.
Oh. Shout out. Shout, shout out kay ano, Ninang Wina tapos Ninong Lit, Ninong Eric.
Shoutout. Oh. Tsaka kay Ninong, Ninong Lito din, Ninong G.
Maraming salamat. Oh, Ninong Ninong Lito.
Oh, shout out kay Ma'am Jocelyn.
Oh. Oh, Ma'am Jocelyn Harrison.
<laughs> Yun, shout out ma'am.
Shout out, Ma'am.
Ano din mga sir, shoutout din kay ano, kay Y J in Cabo. O E J ba yun?
Oh.
O Y J in Cabo?
Kinsa man sir?
Ba, okay sana.
Sa
Siguro anak yan ni Kuya Eric siguro.
Oh.
Shoutout.
Shout out.
Or ano ba yan nila? Ha? Ano ba?
Master, katobang katobang ninganog si kisa katobang nanganog si kuan si itong dito ko sa inyo, itong video call nimo ba?
Igaga ba? Sula. Malagi, si Idol ito.
<laughs>
<laughs> Kalimutan natin.
<laughs> Mga maser, magandang gabi. Shoutout sa inyong lahat sa mga silent viewers namin dyan, solid supporters.
Iya mo gingalan og kuan. Kanang sa kita gingalan nako.
Ano man? Uh, Tatay Doy?
Matata idoy buya.
<laughs>
<laughs>
Mga maser, shoutout sa inyong lahat.
<laughs> Matata idoy ya.
Susubok na naman kami dito. Makikipagsapalaran na naman kami dito sa ano, sa suba na to mga maser. So sana, swertehin tayo ngayong gabi.
Oh.
Tara, lalakad na tayo mga maser. Diyan lang tayo. Nawa man pala na mga maser eh.
Nalipong, nalipong.
Bali, ano, hindi muna kami ngayon mang, ano, manisid mga maser. Siguro bukas, manisid kami mga maser. Dito lang siguro sa, ano, sa bakbakan lang ba, manisid kami.
Oh, kasi malaki na yung hibas ba?
Mm, laki na yung hibas mga maser.
Dal, pag sunod to. Di, dali halag pagtigbas ba?
Tara. Oh, sana makahuli tayo dito ng kahit ano. Ayan mga maser, oh, low tide na low tide pa. Hindi pa masyadong ano.
Ako mo dito mga pagungon.
Usa mo na to. Manok tagbagungon.
Pagungo naglaki.
<laughs> Manok bagungon.
Ah. Subok-subok lang to mga master. Kainit sa dagat na may sama na no.
Hmm.
Init kig dagat ba?
Ay, darag baki ay.
Taman. Ay mga master, may kukak na. Ako na ba?
Master.
Piyok.
Ito ka na pangka oy, luoy kayo.
<laughs> Luwi kayo.
Hmm.
Oh.
Kukak.
Kau na ka na ter, adobo.
Ikaw naman siya.
Ano nga adobo nga.
Ah, lami kay na, lami kay na adobo eh.
Masarap yan kainin mga master, basta mahanghang ba.
<laughs> Amangang. Wala bagi sili ron. Ay, tuway oh, tuway.
Man.
Tuway na.
Patay na.
Patay.
Na, ilagay tingog.
Patay deh. Kaya mo sir, lakad-lakad lang tayo dito. Hanap-hanap ng mga frog ba, frog.
Mga pragi ba, pragi.
Hmm. Sabi, nabilin baki yung grabing initaw na.
Mga sabay mga baki ron.
Mga lagi, yung dagko mo sir ba?
Ato, still ko naman siya tabang.
Ano man na?
Butiti ba?
Hmm.
Katubatong kita tao.
Mama sir, wala kami nakuha doon sa suba. Palaka lang isa, isa. <laughs> So lumipat kami dito sa ano, sa Kalusayan mama sir. Basubukan namin dito kung ano yung mahanap namin.
Oh.
Mga alimasag mama sir, dadalhin namin no. Kung meron kami makita dito ba.
Marami.
Asa dapat ng mga alimasag ay kanang maniit mo sir.
Ha?
Nara diri ano?
Ah, dito na lang.
Oh, hanap-hanap lang tayo ng maniit mama sir. Kahit anong mahanap.
Gagapang-gapang lang yun.
Para may pangulam tayo dun pag balik dun sa kanila Master Dan ba.
Oh.
Adubuhin natin mama sir, kundi sabawin mama sir. Putangan ragtangad ba? Daog na.
Tagal yung high tide mga master.
Matagal nga. Masarap sana na ngayon ano. Sana nanisid lang tayo dun master sa ano.
Magani.
Sa kabatuan
<laughs>
Isla ba ba?
ba? No?
Isla ba
Ha?
Kundi tsaka diha diyan lang.
Tara, kuha na, bangkang timoy. Ay, di mo na mo. Marang bangkang timoy?
Hindi na mga.
Dire, dire, dire. Ay, dire man to.
Di mo na imong gitudlo ganiha. Mo na imong gitudlo ganiha.
Dire to.
Ayan, mama sir, hanap-hanap lang kami dito, no? Ng mga ano, maniit. Ano?
Sari-saring seafood.
Sari-saring seafoods mga sir. Basta basta daw yung ano, yung baboy na nasa isla. Yung tawag daw niyan ma'am sir, seafoods.
Sipod.
<laughs> Kasi nasa isla ba? <laughs> Ayan, ma'am sir, napa, na, napakan si Lester. Lah, dako lang ito.
Oh.
Loh, dako to.
Oh, yan. Blue crabs.
Master oh.
Tabukar ba?
Malalaki mga master.
<laughs> Blue crabs ma'am sir.
Babae.
Huli ma'am sir.
Gol.
Mana na, sabon.
Unang huli.
Yung mga blue crabs. Maraming blue crabs ito ma'am sir. Yung ano lang. Saman.
Tara, taga ko.
Saman. Lambay.
Hmm.
Ang daming blue crabs ma'am sir. Oh,
Ay, kini, good size.
oh yun.
Oh.
Yung ma'am sir, blue crabs.
Ah. <laughs> Mataba ito mga master.
Nagana rin dire. Abot tagpanam dire ma'am sir no.
Hmm, dire bitata. Daghan sila.
Tara master, taba taba.
Saman. Lambay.
Hmm, hmm.
Ayan ma'am sir, may blue crabs din. Yun.
Loh, good size.
Good size mga master.
<laughs> Ayan lang kunin natin. Pag may alimasag ma'am sir, kunin din. Ayan yung maniit ba?
Para hindi hindi kasi sa paglakaw ah.
Hmm, hindi kasi sa paglakaw-lakaw. Dito lang tayo sa ano. Aakyat kasi yung blue crabs ma'am sir pag ano, malaki dagat ba? Kaya yun yung pinupuntirya namin pag malaki dagat, yung malaking dagat. Sinaninisid kami ma'am sir.
Oh.
Yun, napanap lang tayo.
Sugod na ang kuan.
Saan mo ron? Nagbayang naman lagi ron. Ayan, may blue crabs na naman mga master, nakalublob.
Kana.
Come on.
Hmm, paakan.
Tara. Agay. Agay, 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 agay.
Yung mga master, walang walang sakit mga master.
Agay, agay, agay.
Ah, walang sakit. Ah.
<laughs> Ah, day. Isa na dudak po ng laman no, basta nasa ano. Di na mo salmon ba?
Pag ano ba? Hindi nakalublo ba?
Hmm. Yan, birig-birig. Yun yung tinatawag sa amin dito mga master na birig-birig.
Oh.
Birig-birig na blue crabs. Sus, kung alam ko lang pala na ganito yung ano mga master. Sa nanig basugsug eh.
Sasa na, sasa.
Sasa.
Katong mo ba?
Yung mga master. Masarap to kil kilawin mga master.
Sasa din na, ay di na sugid eh.
Sasa na.
<laughs>
Dara, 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 dara.
Asa man?
Dara, dara.
Asa man? Asa man?
Kay kuna, kay kuna.
Asa man? Ah, dara, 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 naglublob din.
Asa asa.
Na, naglublob. Ay mo sir oh. Yan, yan, yan.
Di ako sundang ang gunit eh. Uh, ikuha na sa kuha na. Apil lang.
Ay, sasa.
Iiso lang sundang. Dali kay malubog.
Hmm.
So, di ingat ingat to sabi.
<laughs> Oh, dara mo sir oh.
Ano ba ba?
Yung mga master oh. Malaki mga master.
Hmm, good size na yan. Nga na, tuwaon dito.
Bulog na ko.
<laughs> Pag uwi, banidagan to sa sir, ini kamang.
Dara, dara, dara.
Blub bra. Ah, dara, dara.
Ang gilublob bro.
Daghan naglambay dire eh. Ah, masir, no, pata dire, ah, masir.
Ang gani.
Ah, butahon daan ba, no?
Oh, ni dagan.
Oh, <laughs> daan. Butahin yan. Tara.
Ano niwang ko?
Tambah ko.
Ganun kasi mama sir, pag naninisid din ako mama sir, ginaganon ko yung lupa oh.
Ay.
Para mabulag sila bahang tapos lulublob sila.
Dara, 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 dire, dire, nandito ba?
Ah, asa tabi pa? Nadire pa?
<laughs> Ka naglambay eh.
Dire, dire, tikod. Na.
May smukang gano'n ya.
Kanang blue crabs mama sir oh.
Tara mga master.
Oh, yun oh.
Oo.
Oh.
Good size.
<laughs> Ka naglambay eh.
Hehe.
Tayo makasabaw kita nila.
Dito.
Yeah, yan yung yan yung mga kinabkaban sa blue crabs oh.
Oh, pwede.
Mga itim-itim ba? Yan yung kinabkaban nila mga sir. Pero wala dito yung tao.
Yung pagnanaw mo na.
Pero na malata nila. Sige lang, sunod.
Tara, tara, tara.
Come on.
Nagamang, tara, nagamang.
Come on. Adara, adara. Lubog-lubogig na ba?
Lagi.
Kiss mo ko, Estibas.
Tara, tara, tara.
<laughs> Asa mo, sir?
Dapo, dapo, dapo.
Ha?
Dara, dire.
Naghana dire eh.
Dara, dire.
Tama, meron din mga sir.
Tara, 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 bisa tara.
Gigi, gigi. Ma. Tama ka na mo?
Wala na, wa.
Wa, dini mo, dini mo.
Come on.
Dini mo.
Dagan. Ay, dara, dire.
Ayan mga sir oh.
Tara, iba to, iba to. Iba yung inabol ko.
Oo, dara, dara. Na.
Nawa, narba di hatir nagkuan, nag naglublob.
Na.
Di ba?
Nawa man diri.
Hmm, yung mga sir oh, mga birig-birig. So, sila may mga ganti para mga sir eh. Naglaway mo ko sa lambay mga sir nga. Nandito lang ba?
Sa magtagdag ko ni.
Partida mga sir, hindi pa yan sila. Nakita na dito.
Pag dito, dagdag ko ni.
Ay, sir Lester. Hmm.
Kay kami na rin ang
<laughs> Sa kuano sa pinakamalalim pa doon mga master ba? Hanggang pa dito yung tubig ba? Maraming malalaki dyan mga master. Yung banda, basta bumaba ka lang ba? Nater?
Dagam na lubog.
Abtik lang basta hindi mo siya maano. Loh! Danog has eh. Lusay man day. Lusay. Buing eh. Kurata na mo kung sada, di ba ko hingapi. Hingubra hinoon. <laughs>
Di ingapin kay ni Jun.
Ay, klaro. Kurata na lusay eh. Kala ko ano ba? Ah, kala ko tigwaw.
Kala ko snake.
Hmm, dito yan mga master. Oh. Minsan kasi yung mga blue crabs pag nakalublob, mata lang yung pinapakita mga master ba.
Go.
Oh, yan mga master. Oh. Good size ito pang sabaw. Ano, lublob ay. Tara tara si mong tail.
Dara dara dara. Tara.
Na, lisuda gina na ba sa di sa mo no. Wala na.
Lisod lisod kadak po na basta di makalublo ba.
Hmm.
Grabe ng blasa.
Wala na mga master. Tumakbo na at kumamang. Yan.
Kana.
Lambay na.
Eh.
Oh. Na. Tako na.
Dakpan.
Ndo kayo.
Oh, yan mga master, malaki daw. Oh. <laughs> Good size na yan eh. Okay na yan. Sa ganyang size.
Ano na bro.
Lakaw-lakaw lang mga master. Balikan namin to bukas.
Oh.
Manisid kami.
Dito lang siguro kami pag ano ba hindi man sisi kuya ba.
Oh. Hmm. Ah, brig-brigs. Sa kabatuan ba? Ay, lami. Maganda dito mga master. Una tayo dun sa kabatuan, master.
La dara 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 dara.
Pan.
Naman.
Dara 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 dara.
Ah, dara dara. Wala may paak.
Na na kumpiton.
Kompleto dai.
Tabuka na.
Atos kanang atos kanang kanang kuan sa dara lublubay.
Oh, kabulok kabong dakpon lublob.
<laughs> Pa magpasudan gina mga master oh.
Oh.
Natabok na daghan na pud ko eh.
Ganag ko, bagita na naom.
Dito no.
Eh, tiba-tiba kami sa Blue Crabs mga master kahit dito lang. Kung kuya wanig makatunob dag kuan.
Bantols.
Bans. Bantolinaw. Katuging sa mga sir? Tampuwa?
Kanang impaw.
Katampuwa ba katong puwa?
Law.
Wala. <laughs> Katugin dugay mawa lagi.
Ha. Kuya, arta sa ka kanang barba.
Dito atas ka ng kuan dito wala kasi dito sa Kulusayan mga sir.
Tay.
Dito tayo, baka makatapak pa tayo ng ano diyan.
Law.
Ma malana rin nila lang.
Oh, dara yung tabak na.
Tama na eh. Basta, basta may mga lubog.
Tabak ako mga masir.
Hana ah? Kaya nakaapak si Masadan.
Good size.
Oh.
Good size mga masir.
Okay na yan, pangulam. Kisi-kisi kas kaldirong dako ron. Sabuan kag usa ka kontiner.
So.
Terno. Ipanghatag sabaw ni kuman. <laughs> Maingon talay sa may sabaw ay marunong tubig.
Yahay, yahay mga on.
Nagtuto ko na.
<laughs> Sus, lami ang may eh, tipara nito mga master ba?
Katabang yung gikaon niya katong nas tungki ba ni pilit nas tungki sa sud tungki ba.
Hil hmm.
Saan mo to?
Masa ba?
Kato ba yung gikaon maragwate nas sud tungki?
Ay, tamilok.
Oh.
Tamilok mga master. Grabe yung tamilok mga master. Nung nakatikim kami ng master, pagkatapos namin kumain, nalasing kami.
<laughs>
<laughs> Maka makalasing pala yun.
Bang, naon sa to? Di, si, banha, banha na siguro ta.
Sure. Kami ah, gi, gisagulan na mo kanon ba? Matagal-tagal na rin na video na yun mga master, yung tamilok. Hindi na kami umulit kasi baka, oh, malasing na naman kami.
Nalipong-lipong mga master.
<laughs> Dito lang kami maghanap-hanap kasi nandito yung mga blue crab sa mga buhangin-buhangin mga master. Nagdupa-dupa lang ba? Di ka siya ka, masyadong kalakihan pero okay na siya sa ano, sa pangkaldero ba? Ang ulam size.
Di na nanibasa ni Dritel.
Ay.
Ha? Basa ni Dino.
Asa man?
Ah, ata.
Ada ta? Uy, malaki na mga master oh. Grabeng dakuan na nas mas eh.
Mahal nito sa tag thirty pesos mga master.
Ter, inana ter, grabeng ma grabeng mahala na nas mas. Ay, grabeng dakuan nas mas.
Mm. Malaki na to mas, mga mga master pag nasa, nasa mas ba.
<laughs> Oh, oh, yun oh.
Pag nakasisid ka ba?
Tagwan, tag one eighty na yung kilo niya dito.
Sante para ba? Yun, nahapit na naman puno ng balde lagi.
Oh, ito magdulo.
<laughs> Ayos mga master, ganito lang pala. Sos, bukas, balikan ta namin to dito bukas mga master, bahalag maniwang dito. Basta, ay ano ko mga master ba? Mag, i-stock ko dun sa amin para pag birthday ng kapatid ko, may ma, may makain-kain na bisita yung ano, seafoods ba? Ganun lang mga master, kasi yung huli namin dun sa banba, bansahan, medyo na ano, saman.
Tara, tara, tara. Dulu, tara, dulu.
Uy.
Dakot.
Pag, pag matagal kasi na nirip yung lambay mga master.
Good size, good size, good size.
O yun mga master. Oh.
Kuha na eh.
Pag matagal kasi na napasok sa rip, ano siya, yung yung unod niya master ba, na mabungkag. Og lutoon.
Oh.
Mabungkag na mga master tapos magniwang. Pag napasok sa matagal sa rip.
Basta ko sa rep, ni mga basta dugay na.
Oh. Di ma mabungkag ang unod, nigluto nimo ba?
Ah, di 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 tani mo kanon kanang diluto kayo sa kabukal ba.
Lain na. Unsa man? Sa kabukal ron ta no.
Mm.
Ay gipahubas mo lang mama.
Unya ra unya ra takang mo master basta kabukal mo dan unya ra takang mo.
Magbukal na. Hmm.
Nagkasunod bukal nagtakang mo mohunong mo tong bukal.
Oh.
Nagka na. Nagka sunod bukal na.
Pinakurat ra.
Oh.
Mag-stock nga ako ng blue crabs ma'am sir para sa ano.
Agbas ani pi.
Di ba ba?
Ngayong meeting kasi yung birthday ng kapatid ko kaya manguha kami ng ano.
Oh. Yun, belated happy birthday kay Dong natin.
Manguha. Oh. Magano kami din mama sir na nakabili din si mama ng yubab doon. Magtuyok-tuyok tayo doon mama sir, litson ba?
Ay, kini.
Oh, advance advance happy birthday daw lakin.
<laughs> Nakin. Ayan mama sir. Ah, asa na? Dako lagi na. Oh.
Ay, down eh.
Malipat kita na basta di salmon.
Murag lato no.
Hmm.
Naghanag bays lang ba eh?
Naghanap ito kinabkaban.
Yung kabad ba?
Bantara ginaugma mga master, bahalag gagmay basta kuhaon gina.
Bahala gagmay mga master basta yayay.
<laughs> Ito dito yung ano mga master, dito kami ninisid na yung mamili, yung bumibili sa amin natagam kasi ano nga maniwang.
Ang payat mga master parang pagtao, pagtao para may mga malores.
Hmm. <laughs>
<laughs>
Pa mapayat nga mga master pag pagpikas ba. Alam mo naman kasi yung blue crabs pag nahawakan mo, pag magaan yan, ibig sabihin ano yan, payat yan mga master, pag ganyan.
Ana ana dito.
Oh.
Kung tawagin sa tao, malores.
<laughs> Malnourished.
<laughs>
Eh. Malnourished ay.
Lah, ko bang isda toy.
Come on. Madpad to.
Bato tit.
Di na ingan ni dahil tumbar.
Oh, <laughs> may klaro.
<laughs>
Salaan di ay. Ayan mga master, meron naman naapakan.
Mamay man. Mamay.
Ayan. Saan naman na?
Natin
Kaya lang gani.
Birig-birig man na.
natin natin natin.
<laughs> Dapat ya? Ah, maniit mga master ay. Aw, alimasag.
Aman.
Kabagulan. Gamay na po kayo. Kaya ito, daghan nagtamilok na ganito.
Hmm, ngani na ba ba ka.
Hmm.
Kamilok yung ikaw ni alimatok ang kamato ka.
<laughs> Insa?
Kana ano gitawag kana na Philip sa Pasko? Tamasok.
Tamasok, tamasok dito.
Oh.
Tamasok na na naman sir.
Tamasok mo mo tamasok.
Tamilok may tawagon lagi.
Meron na masok na.
Ang tamasok kay murag di man nang dako. Mangguba ay man nag bangka. Lo. Ya master, parang lumakas yung hangin mga master. Dagko talaga bawod diri kuan banbanon. Kano? Ah, dagko girog bawod banbanon.
Lubog-lubog nga mga master pag mga master pag
Hmm. Lubog-lubog yun sa isla Banbanon mga master. Kung lubog ah, dito lang kami. Bukas sisid-sisid.
Pag hindi ba si kuya ba?
Kasi oh, kasi walang magawa sa amin ay sa dito sa umaga mga master. Kasi walang ano, low tide. High tide na high tide pag ano, pag umaga mga master ba. Tapos ay meron master oh, kunti lang.
Oh, madali lang mag-high tide.
Kunti lang yung bus mga alas kwatro pag pag alas sais mag-ano naman, mag high tide na naman ba.
Ter, kay bagulan ter. Da. Tama.
Na?
Bagulan.
Baguls, baguls lan.
Hindi na ma
ano bang sundang ko no?
Nasa naman to? Ngani anak, kadi ba na parehas lambay. Adara, adara nagkaog lambay.
Eh, isa okay okay okay.
Hindi na mama oh.
Nagkaog lambay.
Kinain yung blue crabs.
Piyot.
Hindi na mama ah.
Hinay ginawa maakron.
Mag kuan ta master maghinay-hinay ba kasi eh, ang ang kuan lang atong unsa unsa kita kay ng kuan.
Hmm. Mura ra ba ginag alimangog mamaak. Taray.
Walang sak walang sakit to pag
Dako na ba?
<laughs> Oh.
kinagat ka mga master.
Wa bitaw no?
<laughs>
Taray, piti-piti mo yan ang sundang.
Walang sakit ang master kasi ang lala lang.
Sa isla Banbanon mga master, napakadami niyan.
Isok suga.
Ano ba? Ano, maniit master ba? Daghan kayo no?
Di ari tikas na oh.
Daghan na kayo mga master, mangiloblob rater. Banbanon.
Ano ba nun?
Oh, dagko lagi.
Ito kay ano?
Oh.
Di alas suno sulit.
Masunasan po, gusay nas tungkian.
Yan ang
Dara mga master.
Ayan, mga master. Lal Lalaki na blue crabs.
Ulitaw, ulitaw nga blue crabs.
Dalawahin lang pala kakamay mga master, oh.
Dako dako ra ba?
Hindi kasi madalawa yung kamay mga master. Pag naninisid, isa lang talaga kasi naghawak sa flashlight tapos naghawak din sa camera mga master.
Dito ra dito.
Lisod kayo eh. Kaya pag nakita ako ng mga loo na ano, yung dalawa mga master ba? Dalawa na blue crabs, kinukumot ko na lang yan mga master. Bahala kong paakan. Basta kayo makuha. Nakakainis kasi mga master pag nakatakas ba. Magmahay-mahay ka mga master. <laughs> Pero no. <laughs>
Lagot sa kontra ba?
Ay mga master, malaki-laki na to. Ito yung pinakamalaki sa nakuha. Ayan oh.
Ah, baji baji.
Oh.
Na baji lagi. Ah. Ay kana masil tag two eighty na tong kilo.
Wow, mga master oh. Oh.
Oh.
Na ano?
Dako lagi.
Tako eh. Lalo, lalo. Lalo, lalo.
Asa ka nagikan? Eh, ilit eh.
Daghana kuha mga master oh.
Asa ka nagikan?
Nakatang ba nakatang?
Daghana eh, dagko, dako ato eh. Ayos kayo mga master. Meron palang malalaki dito. Natamatimingan lang ba?
Kapita tama tama ka no.
Hmm.
Baru bakit ini ya?
Wow eh, ano kit eh. Kay para nagkumuplad mga master ba?
Wala ka di natin.
Yung blue crabs.
Tara,
Para ding para din siyang kulay ng buhangin. Lalo na yung mga babae na blue crabs mga master.
Oh, kasi itim ba?
Oh, parang para lang lumot kung tingnan.
parang buhangin ba?
Mm. Yan, naglalakad-lakad kami dito mga sir. Sa pag may nakita kami, saka na kami mag-video mga sir para hindi nahaba yung ating ano ba? Yung ating video mga sir. Ayan mga sir, napakadaming tilapia mga sir. Tara.
Hmm, tara.
Dagko ra ba? Tara, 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 nisod sa one.
Tara sir, tara, tara, igo na. Igo na, igo na.
Ay pala ba eh. <laughs> Dara man, dara.
Ano to? Asa to dako eh?
Daghan na to eh. Tara, tara, kilid, kilid.
Na, igo na. Tara sir.
Kana, kuha.
Tara.
Oh.
Lah, nakuha na tara, oh, mga sir. Oh, pakita.
Pagtula mga master, pagtula.
Tara, <laughs> dako kayo.
Dako lagi.
Dako kayong tilapia mga sir. Oh.
Dapat dako eh.
Katawang, katawang ni pag-inahan.
Umakyat na.
Na.
Na, tigbasan mo yung tail. Tara. Idlasa po eh.
Ana, ana dako.
Tara, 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 hinay, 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 ba? Hinay, hinay. Piyong. Ehe, hao.
Hmm, da.
Mga sir, mahal na abag-abag sa sabaw mga sir.
Daming tilapia mang masir.
<laughs> Eh.
Adobo mga master, adobo tilapia ba?
Tara man to. Na, na, sir, daplin mo sir. Pad Padung na high tide.
Ay, log, ay, log.
Kuha tiri. Tara, tara, tara.
Tara, tara, tara.
Kita kita.
Pug.
Ay, mo hati kabot.
Wa kaabot.
Hindi kabot.
Hindi nakaabot yung itak na masadan. Hinay, hinay ba? Tara, tara, tara.
Na, tara. Gikir ako.
Gi, tigba sir, nagpamabaw.
Ay, tara, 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 tara.
Ay, ay, saba, ay, saba.
<laughs> Siya ba? Mm. Na. <laughs>
Ay, ay.
Mm, ta, bukol.
Ano pa sa tibas?
Di ka butong sundang.
Anak mo sila sa, anak mo sila sa lubog mo, suod mo sir.
Di ka butong sundang.
Kana bang tilapia diri eh.
Pagkinay, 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 imong imong tingog.
Dara, dara, dara.
Ano imong tingog?
Dara, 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 dara. Dara.
Agi tara, agi kita ko.
Da igo.
Agi kita ko.
<coughs> Wa kaabot.
Awa. Agi. Wah.
Agi.
Sige, ay saba, ay saba, ay saba.
Ay, say.
<laughs> Ala, talipsay. Dili kaduha to tira. Tara, tara, tara. Tara, tara, tara. Mm.
Hmm.
Da, smokoy.
Kas.
Smokoy, smokoy.
Dako.
Smokoy.
Bukas istibas.
<laughs> Dili kaduha atong pagtigbas nimo, kay ihi mo tila to.
Paksit sa kawan port.
Ako magpalayo.
Guyan yung tawana eh.
Ako magpalayo akong dun.
Human na bag tila ng dondon.
Agi ta agi agi.
Agi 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 agi.
Agi agi agi.
Agi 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 agi. Agi agi agi.
Insod.
Agi. Ayo na. Gamay ra puwersa ana.
Aga. Na nakadagdan.
Na, gamay lagi tara.
Gagan bas.
La dagana dagana ani dito padong maser ang tilapia maser. Nanakan eh. Adas tuod. Tanaw ko na tuod maser.
Mabara man diri.
Abag pa na sila nanaka di ay.
Lah tara dako unta eh. Agi gana.
Tara ay dako kayo ay.
Agi.
Awa di gana.
Agi.
Kana mo maser ay.
Agi wow wow.
Hmm.
Hmm, tak bukol.
Bukol? Kaihi.
Dara, dara, wa.
O kaihi mo maser, tilapia ayun. Okay na yan.
Agi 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 agi. Awa. Agi kita ko tan awa.
<laughs> Taray. Na, maliit ay. Tilapia. Marami, tilapia nga ito mo sa no. O arroyo ni.
Tilapia nga kuan.
Tara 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 tara.
Tara, lublob.
Ako ako ako.
Ay, saba kay makadungog na sila. Na, wa na.
Eh, sugi deh.
Smoke istibas na.
Hello mo pre.
Nalubog man.
Lamoy. Tara, maser, tara. Awa deh, sabi ng tilapia eh.
Nalubog man.
Ah, wala na mga sir. <laughs> Wala na.
Lubog.
Lubog na dito banda.
Wala na, lubog hundred ko eh.
Sila taga pukot ani pukot na balingon pukot pukot na.
Saan saan kibo?
Hmm.
Kabugo no.
Hmm.
Lubuga eh.
Lubog na mga sir.
Na.
Tara eh. Dami palang tilapia pag ma-high tide na. Wala na. Doon lang talaga marami mga sir. Kaso lubog. Na? Hmm.
Ay, dagan ba?
Ta.
Na. Natungo lagi na.
Sipyat yun. <laughs> Nasungo. Ayan, pataas na kami mga sir. Paano na kami? Pabalik na ba? Kasi wala na. Tapos na kami manguha mga sir. Ayan mga sir. Ito yung huli namin. Nakahuli pala kami ng kuray oh. Yan. Tapos mga tilapia. Mga blue crabs. Ay, daghan ng blue crabs eh. Oh.
Mga sir, di na mga sir. Tara.
Ha?
Agad ako.
Ha?
Agi kita ko. Agi.
Alimango?
Limang ko mesti tumahon.
Asa man? Ala, tara.
Try.
Ayan, alimango mga sir. Hihi, nadagdagan.
Padupaw.
Nagdagdagan ng alimango mga sir. Ayun, ayun.
Naglubog.
Lah, bantay, nilubog mga sir.
Ki.
Lah.
Patri, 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 patri.
Eh, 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 lah, kamu alis tira eh.
Kabaw na, good size mga sir.
<laughs> Ayos. Oh, ayan mga sir oh.
Lolo, lolo. <laughs> Kabaw na mo mo.
Oh, mga master.
<laughs> Libango mga sir.
<laughs> Hihi, sa una madlock magunit yun.
Mismat ako diri kanito.
<laughs> Nandito kami ngayon sa ano, sa babaan sa Pispan ni Noy Boy ba?
Ki, nakasambat. Nakasambat talaga kami mga master.
Nakasamba ng ano, banahon pa yun.
Limang malimangong banahon.
Tama eh, ko pakita ter. Kay sumagaw. Oh, sir oh. Sumagaw kayo ang flashlight mo sir oh. Masumagaw siya.
<laughs>
<laughs> Paano ma sir?
Pa, ano siya? Kanang pang pagsagol sa lutuin namin ngayon mga master.
Hmm.
Oo.
Pangsagol yan. Siguro mag, ano kami, magtula.
Pansagol ba? Wala ngayon, ito ba?
Kasi masarap ihigop ng sabaw, mga master ba? Ah, ito na yung huli namin, mga sir.
Ito na oh.
Oh, marami-rami na. Oh. Hmm?
Tapos may kuray mga master.
Dakwas kuray eh. Ayan, mga sir, oh. Ta, ayos, mga sir.
May tilapia pa mga master.
Grabe yung tilapia, dagko tilapia eh.
Ang kanay di lang ni banganan.
Dago kay kuha ay medyo marami-rami pa rin yung huli namin, mga sir, no.
Oh, ibo.
Pero okay. Pero okay na to, mga sir. At least ano, at least hindi
Tara na pinakay na pinakay wa. Diyo, diyo na pinakay.
Lami lagi manam diya master.
mm, at least ano, pinaghirapan namin yung huli namin, mga sir, no.
Da sa baba.
Hindi hindi ano ba? Hindi wala kaming nasira na dito sa dagat ba.
Mm.
Okay na tong huli namin. Pangsabaw dun sa kanilang Master Dan. Okay na to, mga sir, kaysa sa manghilo tayo dun sa mga dagat-dagat, mga sir, kasi masama yon. Tapos illegal pa. Ito, ano, lumalaban talaga kami ng patas ba sa dagat, mga sir, kasi mahirap na yung mang ano, ilagay na natin na marami tayong huli, marami tayong huli na isda.
Oh.
Eh kaso lang, mga sir, illegal yung ginagawa natin ba. Yung mga tao na yan, mga sir, hindi yan ano, hindi yan aasinso sa buhay kahit ano bang kayod nila, kahit kahit maraming huli tapos ibinta nila, mga sir, pero nagtataka pa rin sila na kulang pa rin yung budget nila.
Oh.
Yan yung ano, mga sir, yan yung hindi talaga aasinso na tao ba. No, mapaglamang sa kapwa, mga sir. No, tara.
Hmm.
Anong gamit na hilo? Kuskus balongos?
Kuskos balongos.
Nagsimod, nagsimod, nagsimod.
Kuskos balongos.
<laughs> Oh, ayan, mga sir, okay na to. So tara. Mga sir, siguro kita-kits tayo sa part two nitong video na to, mga sir, sa bahay nila Master Dan.
Oh.
Hmm. Kita kits kita kits na lang pag sa pagkain.
Kita-kits. Mag
Kita-kits sa part mga master.
Pag kita kits na lang sa pagkain namin mga master.
<laughs> Tula-tula ba?
<laughs>
Kita-kits.